Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta, pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat, ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman ng panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At pong, at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At bago po umpisan po ay shoutout po sa inyong lahat na mga baguhan lamang po, mga uh, mga sulit ko po mga subscriber po, uh, shoutout po sa inyo lahat. Sana po maunawaan po ninyo lagi uh, aking mga taga-bilin po sa inyo lahat. At uh, pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual, physical na karamdaman. Basta tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po ako ibabagay po dito na inyong ma-, uh, matutuklasan po. Uh, sa pang-araw-araw po, sa physical na karamdaman na sa lahat mga bagay-bagay na aking uh, pagkakaloob sa inyo ay at maghanda po kayo ng isang notebook po para maisulat po ninyo uh, aking mga binabahagi mga orasyon para magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po ngayon sa inyo ay yung General Susi ng Tres Pico Roma.
Ito po ay napakabisa po itong kahit na kung nasa binggit na uh, kapahamakan po kayo, usalin nyo lamang po ito. O, kahit na wala po kayong medalyon, kung may medalyon po kayo, mas mabuti po, iipon nyo sa medalyon po. Yan po. Uh, General Susi ng Tres Pico Roma po. Uh, narito po ang orasyon po. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Aram, Akdam, Aksadam, Regnem Omnipotent, Omnipotentis, Makmamitam Adonai. Isang beses lamang po. Kung may medalyon po kayong Tres Pico Roma, iipon nyo sa medalyon po ng tatlong beses po ng pakros. Kahit na wala po kayong medalyon po, pwede nyo pong usalin po ito. Basta may masiti po kayo nais na humingi po kayo ng tulong. Uh, kung gusto nyo po rin po, bumili po kayo ng um, Tres Pico Roma na medalyon po, mas lalo mas maganda po. Uh, isusunod ko po yung i-upload po yung kuwan po, yung poder po ng Tres Pico Roma po. Inuna ko po yung susi po para malaman po ninyo. Kung may poder po kayo tapos wala po kayong susi, ito po yung isusi po nyo sa Tres Pico Roma po. Napakabisa po ito. Pangkalatan po itong gamit po. Kahit uh, susi lang po ang usalin po ninyo ay napakalakas po ng Tres Pico Roma po. Ihi po nyo sa dibdib po ninyo. Kung nasa biyahe po kayo o sa uh, halimbawa po sa maliblib na lugar, pwede nyo po usalin po ito. Uh, ligtas po kayo sa inyong papuntahan po. Basta may masintin nais po kayo at tiwala po kayo sa sarili pag bumabanggit ng mga orasyon po, ay kakasi po sa inyo ang uh, mga anghel di gwardiya ng mga orasyon po. Eh, tutulungan po kayo at humingi po kayo ng gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan at magsalamat po sa Kanya. Yan ang po ang the best po na huwag niyong kalimutan po. Humingi kayo ng gabay tapos magpasalamat po kayo. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala po ninyo. Hiwaga ng Pangasinan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Aram, Akdam, Aksadam, Regnem Omnipotentis, Makmamitam Adonai. Yan po. At iipon niya sa dibdib po niyo. Kung may medalyon po kayo, iipon niya sa medalyon po ng tatlong beses po. Napakalakas po ito kaya dapat po ingatan po lamang po.
Maraming salamat po sa pagsuporta. At sana po lubos-lubosin niyo po yung pagsuporta. Mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po.